Ayan na guys, yung aking pechay nagsitubuan na. Pero baka mamatay man ito, malusaw man ito sa ulan. Kasi iinit o ulan, iinit o ulan. Ay, sayang ba. Situbuan na sana. Sana maka, makapag-survive kahit mga ilan. Kahit mga ilan peraso lang ang mabuhay. Ayan siya guys, ang pechay. Nagsipagtubuan na siya. Kasi yung mga alaga ko man din, pinagpapatong-patungan din. Kaya oh, ay ganyan ang itsura. <laughs> Inaapak-apakan. Oh. Minsan nakikita ko nandito na sila sa ibabaw. Ay, sana maka makasurvive sa ulan at hindi malusaw. At ayan, bell pepper. Tinanim, nilipat ko diyan. Kasi doon sa kabila na bed rest na ginawa ko, grabe ang tubig. Sana mabuhay. Ayan. Ang aking lemon. Diba? Malaki na siya. Oh. Sana marami, magbunga siya ng marami. Buti nakasurvive kasi dati ay isang taon na din ito. Isang taon na yan guys. Oh, malaki na. Magkakaroon ako ng harvest. Sana magbunga ng madami. Dragon fruits. <laughs> Kinakain kasi ng pato. Kaya nabulok yung ano niya. Pero inano ko din siya. Yung pangalawa yung ano niya, inano ko ulit sa lupa. Baka sakaling sumurvive. Pinakapit ko siya dito sa puno ng guyabano. Diba? Ayan, nasa puno ng guyabano. Pinakapit ko. Ganito pa guys ang aming itsura, oh. Ang aming sitwasyon ngayon. Oh, diba? Ayan.